Ayun, good morning guys. Kakagising ko lang ngayon. So ako lang mag-isa dito sa bahay. At yung mag-ina ko, pamangkin ko, tsaka yung anak ko guys is pumunta silang clinic ngayon kasi yung asawa ko kasi may check up. So ngayong araw guys, samahan niyo ako sa daily routine ko dito sa bahay. So bali mag-general cleaning tayo. At uh, ililigpit natin yung mga kalat ng anak ko. Siyempre, uh, lahat ng gawaing bahay gagawin na natin. So tara, let's go! <clears throat> Abang wala pa sila eh. Ligpit-ligpit muna tayo. Para pag dumating sila dito sa bahay, malinis na yung bahay. Maraming laruan yung anak ko kaya kapag ka, ano, parang pinapala ko na lang din eh. Kasi pag isa-isa niya, matatagal lang. Ay, grabing laruan. Isang karton. Ito na lang natin muna ilagay sa gilid. So ang ginagawa niya kasi minsan pagka maglalaro siya guys, ginagawa niya is binubuhos niya lang dito sa sahig yung laruan niya. So nilalayasan niya <laughs> dito. Grabe. Ayusin na rin natin itong higaan guys. Ay nako. Mas maganda kasi tingnan kapag maayos yung loob ng bahay para maaliwalas siya tingnan. Pag natin. Kumain kasi ng biskwit yung anak ko dito kaya may mga ano, pandesal eh. Ayun guys, dumating na rin pala yung deliver natin na yellow guys. So unahin natin to. one hundred.
Ayusin muna natin guys yung yellow. Unahin natin to kasi ano to eh, natutunaw to eh. <laughs> So, i-prepare na natin ang ating yellow. Araw-araw to guys, kumukuha talaga ako ng isang sako yellow. <clears throat> Lalo nga na ngayong summer, malakasan yung bintana ng yellow. So, yung gumagawa ko ng buong yellow, gumagawa din ako ng, ay bumibili rin ako ng tube ice. Okay. Para kung gusto nila ng buong yelo, meron tayo. Kung gusto nila ng tube ice, meron tayo. Huwag lang bloke kasi wala tayong bloke. So ito guys, pagka dinideliver sa akin ito guys, on the spot, nire- nire-repack ko na kagad siya, tapos nilalagay ko siya dito sa freezer. Tapos kapag may bibili sa akin, halimbawa, limang piso, sampung piso, kukunin ko na lang siya dito na nakabalot na. So bigay na natin agad kay customer kasi pag naka-steady lang siya dito guys sa sako, dito sa sako, mabilis siya matunaw. Mga halimbawa, yung isang sakong binili mo, pag inabot siya ng hapon, manipis na, kumbaga tunaw na yung kalahati. So ang ginagawa natin, repack, tapos lagay dito sa freezer, hindi na siya natutunaw. Anytime na may bibili ng yelo, available siya sa atin. I-repack na natin. So ayun guys, na-repack na natin. So dito na natin siya ilalagay sa freezer. Ito yung freezer guys. Eh. Tcharam! Isasalansan natin siya dito guys kasi pag di mo siya nilagay dito ay matutunaw lang siya. Salansan natin. Kasi sabi nga nila, mas maganda daw talaga guys inegosyo yung yelo kasi may bumili man hindi, mabilis daw talaga maubos. Which is totoo naman talaga kasi nga natutunaw. So ang solusyon para hindi siya matunaw, ilagay natin sa freezer. Kala nyo ah. Pag ito guys matunaw pa nga ito, ewan ko na lang. Siguro pag matunaw to kapag brown out. <laughs> So ayan, hindi lang mga frozen product yung nilalagay ko dito guys sa freezer. Kasi usually, nilalagay ko talaga ito ng mga frozen product like yung hotdog, tocino, lahat ng klase ng frozen, mga baboy, manok, nandito sa freezer ko. Ngayon, kahit naman na wala akong, ay kahit naman na yun, <clears throat> nilalagay sa akin ng mga frozen product. Kasi nga, malaki naman ito masyado. Lagyan na rin natin ng yelo. Para naman eh, double purpose siya guys. So yun guys, natapos na tayo sa yelo kasi dumating siya dito ng maaga. Actually kasi dumadating si yelo mga bandang hapon na eh. Hugas naman tayo guys ng plato. Daming trabaho, no? Sige, samahan nyo nga ako guys.
Oh my God! Wow!
Non-stop ang trabaho sa bahay guys.
Tamang-tama, pagdating nila dito sa bahay mamaya, kasi nga umalis yung mag-ina ko tsaka yung pamangkin ko is malinis na yung bahay. Okay, comment nyo naman pala guys kung ano yung mga ginagawa nyo for today's guys. For today's video. Grabe ano. Ginagawa nyo rin ba ito sa bahay nyo guys? Yung nag-general cleaning kayo ng bahay, naglilinis, naghuhugas, basta yung mga pangkalahatan. So dito kasi sa bahay, marami talagang trabaho kasi nga may maliit akong sari-sari store. Kaya yun, pati yung mga paninda pinupunasan natin nga kasi minsan mga maalikabok na sila. So hindi ka talaga ma-relax kasi kung wala kang magawa, isipin mo yung mga dapat gawin para malinisan na. Hugas muna tayo ng plato. Okay, tapos na natin hugasan yung plato guys. <clears throat> Punasan natin yung lababo para maganda tingnan. Ayaw ko naman ng makalat kasi masyado. Makalat masyado. Dahil tapos na nga natin hugasan yung mga plato. Ang susunod naman natin hugasan ay charan! Mga dede ng anak ko guys. Kuskusin natin ng maayos para malinis. Na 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 na.
Bilisan lang natin. <laughs> Marami pa tayong gagawin. Anlaw na! Guys, kung bago lang pala kayo guys sa channel ko guys, paki-like, share, and follow na lang din guys ng video ko guys. Paki-follow nyo na lang din ako sa mga vlog ko guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Ngayon pa lang pinapasalamatan ko na kayo guys. Okay guys, tapos na tayo dito. Nakapaghugas na, na tayo ng plato, nakapaghugas na tayo ng didian. So, dito naman tayo guys sa labas ng bahay, magwawalis naman tayo ng tapat ng bahay. Kunti lang naman yun. Walis-walis naman tayo guys.
Kumuha na ng bata, may na kumain. Sira ang ngipin. Mga bata sira ang ngipin, kinukuha.
So ayun guys, tapos na tayo magwalis. So kailangan laging malinis yung tapat natin kasi syempre nga, may mali tayo ditong tindahan. Nakakahiya naman sa mga customer natin. Lalo na kapag chicks yung customer natin. <laughs> Charot! So ayan. Init naman tayo ng tubig para pag dumating na yung anak kong pugi. Ah, grabe, anak kong pugi. Kapag nagutoman yung anak kong pugi, nakapagtimpla siya ng gatas. Kaya ako pala magtitimpla sa kanya ng gatas. Pakuluan muna natin siya ng tubig. Ito na siya guys, sinalang ko na yung mainit na tubig. <laughs> Ay, yung tubig. Nakasalang na pala yung iniinit kong tubig. Antayin na lang natin na kumulo. So yun guys, dahil kumukulo na, isalin na natin to guys. Para mamaya wala na tayong problema. Magpa-petiks-petiks na lang tayo mamaya. Okay. Done! Punas naman tayo ng mga garapon natin dito kasi sa loob kasi guys ng magdamag. Yung mga garapon kasi natin dito is napupuno ng alikabok. So nakakahiya naman sa mga mababait nating customer. Punasan natin kahit man lang yung takip man lang. Yung pagbukas mo ba ng takip, yung wala kang mahagilap na alikabok. <clears throat> So ayun, araw-araw ko ginagawa to guys. Yung pinupunasan ko sila kasi maalikabok eh. Alam mo naman, uh, tabing kalsada lang tayo. May mga dumadaang sasakyan. Kaya yung alikabok, sumasayaw talaga. At ilagay ng mga sigarilyo, kailangan malinis din syempre.
<clears throat> Ayun, okay na. Next naman tayo guys. So ayun kasi nga, may mali tayong aircon guys. Ah, tanggalin naman natin yung tubig ng aircon. Kasi nga, pag hindi natin natanggal, mapupuno. Mababaha dito sa loob ng bahay. <laughs> Ah, grabe, oh, timba pa ng construction to. Tubig ng aircon. Okay, sarado na natin. Ayun guys, walis naman tayo guys. Kasi magtutupi tayo ng damit. Kailangan malinis yung side natin kasi nga, yung damit, yung damit dito ko lang siguro sa tutupiin sa sahig. Ayun. Okay na. Tupi naman tayo guys ng damit. So ayun, katatapos lang natin lang guys magwalis. Tamang-tama, dumating yung deliver natin na tubig. <clears throat> Ayun na, dumating na siya. Ayusin lang natin. Oh, basa. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Siyam na container. Siyam na container. Okay. Okay. Guys, uh, dahil nga ng mga nakarang araw ay naglaba tayo ng damit ng aking baby. So ngayon, tutukin naman na natin siya. Ang daming trabaho na. Charan! Sabi ko nga sa inyo guys, ang trabaho sa bahay, unli eh. Kung may sa Mang Inasal, may unli rice. Sa bahay naman, may unli trabaho eh. Unli work. <laughs> Ay, nako. Grabe, oy. Tulo. Samahan niyo ako guys sa araw na to guys at uh, isi-share ko sa inyo yung mga ginagawa natin sa buong maghapon dito sa bahay. Tanggalan muna natin ang mga hanger. Matapos na tayo guys.
Ba't na sando na na ba yung mukha mo?
Ito nang mag-deliver ni Santo, isang waldasan, four mil agad.
Ganun talaga, kita mo yung resibo na Gamot ko? Tapos mo. Guys.
Ay, nagpapakita ng waldas ka dyan.
Live yan?
Hindi. Ano lang.
Hi guys! Welcome to my vlog!
Nagagalit ka? Ha? Baka gusto mo ano. Ano na lang, ano?
Oh, sige po. Yan po yung sa Birch Tree. Ah, sige, sige po, sige po. Opo.
<laughs> Wala naman yata ang address yun.
Sige, tate. Thank you.
Sa tagi. Kung hiring pa dito si ano, si Jen.
So ayun guys, tapos na tayo magtupi.
Ah, sa Bagong Bayan.
Ayun guys, kakatapos lang natin magtupi. So ayan, nag-ayos rin tayo guys ng mga bote ng soft drinks, alak. Kasi magpapadeliver tayo ng konti. Kasi di tayo pwedeng maubusan ng alak. So ayun guys, sa next step na tayo guys. So ayun guys, dito naman tayo guys sa bigas. Kalakalating kilo.
Sana all.
Repack naman tayo ng bigas. Kukupandan lang ang malakas. Sakto-sakto lang natin. Kalahati. Habang wala pang bumibili dito sa tindahan kasi nga tanghali siya. Samantalay natin, i-repack na natin tong bigas para pag may bibili, abot-abot na lang siya. Ito siya guys. Kukupandan. Repack muna natin siya. Ito pala yung nare-repack ko eh. Siyempre ubusin natin yan para matagal-tagal naman siya guys maubos. Mas maganda yung may stock tayo. So ayun guys, natapos na natin i-repack. Isasako na lang natin para kapag ano, abot-abot na lang guys. Nagkakalahating kilo to. Sabakadiri.
Natapos din sa wakas. Natapos din anak sa wakas, ano? Hindi mo kaya mabigat yan, anak. Yes? Who's that? Yeah. Yes? May customer ba ako?
Meron. Ay. Meron. Meron.
Coco Pandan. Ang bango ng Coco Pandan. Nam nam anak, ano? Nam nam. Nam nam. Nam nam. Dapat tagal na naman maubos to. Dati may mga bumibili sa akin na tag isang sakong bigas eh. Kaso nagsialisan ng mga renta dito na bumibili na. Sako-sakong bigas sa akin. Minsan nagpapadeliver ako nito sampung sako. Diba? Grabe. Tama naman. Sabi ko, kakalinis ko lang kanina. Yan na naman, kinalat na naman ng pugi kong anak. Ayun, no? <laughs> Tama na nga yan eh. Aatakihin ako sa'yo, anak ng alta presyon na. Bye-bye, guys!